Dumami pa ang mga bilang ng mga sugatan matapos ang pagyanig ng magnitude 6.3 na lindol sa Cagayan.
Sa lakas, naramdaman din ang lindol sa mga kalapit probinsya. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Naglabasan ang mga tao sa mall na ito sa San Nicolas, Ilocos Norte nang biglang lumindol bandang alas 7 kagabi. Sa Tuguegarao, Cagayan, makikita ang paggalaw ng mga ilaw sa loob ng isang mall.
Oh, yung lights lang titingnan nyo. Yun, oh, tingnan nyo yung mga lights. Yun, oh. Gumagalaw siya.
Ang ilang nagsha-shopping, biglang napahinto.
Yun yung aftershocks na sinasabi nung ano, na NDRRM.
Ang ilang residente ng Laoag City, nabigla rin sa lakas ng pagyanig.
Oh, natatakot po ako tapos sisigaw ko ng Diyos ko, Diyos ko.
Malakas po kanina.
Ang lakas po sobra. Natakot po kami kasi building to.
Malakas din, medyo matagal. Nakahiga na kasi ako kanina, pero nang naramdaman ko medyo lumalakas at saka medyo tumatagal din, bumangon na ako. Medyo nagpanik din pero umupo lang ako, nagdasal na ako.
Sa Calayan, Cagayan, dalawang menor de edad na magkapatid ang sugatan matapos mabagsakan ng pader ng kanilang bahay dahil sa lindol. Agad silang sinugod sa ospital. Dahil sa lindol, kanselado rin ang klase sa Calayan ngayong araw. Sa datos ng PHIVOLCS, magnitude 6.3 na lindol ang naramdamang pagyanig. Naitala ang epicenter ng lindol 22 kilometers silangan ng Dalupiri Island sa Cagayan. Naramdaman ang intensity 5 sa ilang bayan sa Ilocos Norte, intensity 4 naman sa Luna, Apayao at ilang lugar sa Ilocos Norte at Cagayan. Naitala rin ang intensity 3 sa ilang bayan ng Abra, Ilocos Sur at Cagayan. Sa kabila nito, wala naman daw banta ng tsunami, pero posible raw ang aftershocks. Patuloy naman daw ang pagbabantay ng otoridad sa Cagayan sa posibleng epekto ng lindol sa mga bayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.